Ayan si Damolski mga lods. Inayos niya yung gulong kasi nasira na.
Yan na lang yan.
Tinuruan siya ng ama niya.
Sa baba, hindi na pwede na. Okay pa lang. Okay pa yung baba.
Magsi six years na rin kasi yung video okay namin guys.
Ayusin na lang ba?
Kaya yung gulong sumusurrender na. Sa dami ba naman mag-arkila niyan. <laughs>
Pat, pag wala ako, ikaw nandito. Ikaw yung nandito, di ba? Dapat ikaw ang tumulong kay mami. Dapat ikaw na mag-sit up niyan. Kaya alam mo na dapat kung paano siya gagawin. Huwag yung umasa lang kay mami tsaka daddy. Dapat sa sarili mo. Matuto ka, hindi lang yung puro cellphone. Hindi puro tablet at saka T V. Sige, bilisan mo na para matapos na yan. Okay, lapit na. Okay na.
Hello guys, ayan si Damolski nagpintura at nag-hook. Minsan talaga guys, naturuan siya ng ama niya paano maging responsableng bata. Para paglaki niya, matuto siya. Alam niya yung mga ginagawa ng ama niya. Tinuturuan na siya, siya ng ama niya anong dapat niyang gawin. Para paglaki niya guys, marami na siyang alam. Kaya inuunti-unti tinuturo-turuan siya ng ama niya. Ayan siya, nagpintura siya ng videoke namin. <laughs> Pagtapos niya inano yung gulong, nagpintura siya. Ayan. Para marami siyang matutunan paglaki niya.
Lapit na matapos. Kunti na lang. Ayusin mo. O, di ba? Ayusin mo kasi pag-roll para maayos siya. Yan. Huwag mo sama yung extension. Yan. So, ayos na. Tapos na. Yeah, very good ah.